Mari, meron na pala akong biniling damit. Tingnan mo, oh. maganda ba? Bagay ba sa akin, Mari? Oo nga, maganda nga, Mari. Kaso lang, parang hindi bagay sa iyo. Mukhang panglami eh. Eh, ganun pa, Mari? Sige, ibigay ko na lang sa yo. Oh, ito sa iyo. oh, ito, sa'yo na lang, Mari. <laughs> Yan, oo. Ito na talaga bagay sa'yo, Mari. Oo, <laughs> oh, ganun sa'yo. Ang dalawa niya, naman tulungan mo Sa loob na, Meron rin pala akong pinili rin, oo. Maganda. din pa sa akin, Mari. Ay, maganda, Mari. Ang datatak. Kasi wala pa. Hindi niya pag ng sa Mari. Nakalang ako pa pinili dyan, Mari. ganun ba, Mari? Sige, bigay ko na lang din to sa'yo. Ito, eh. Sigurado ka pa, mare? Maraming salamat muri.